Mga minamahal na anak, alam ba ninyo na ako, ang Birheng Maria ng Medjugorje, ay patuloy na nagpapakita hanggang ngayon? Ako ang inyong ina at reyna ng kapayapaan. Nagsimula ang aking debosyon noong 1981 sa maliit na baryo ng Medjugorje, sa Bosnia-Herzegovina, nang ako'y unang nagpakita sa anim na kabataan sa burol ng Podbrdo. Mula noon, ako'y nagdadala ng mga mensahe ng kapayapaan, panalangin, pag-aayuno, pagbabalik loob, at pakikipagkasundo sa Diyos. Marami sa aking mga anak ang lumapit sa akin ng may pananampalataya at hindi ko sila iniwan. Pinagaling ko ang mga may sakit na humingi ng aking tulong. Dinala ko ang kapayapaan sa mga pamilyang nahahati ng sakit at alitan. Pinukaw ko ang pagbabalik loob ng mga nawala ng pananampalataya at iningatan ko ang mga nagtiwala ng kanilang buhay sa aking kalinis-linisang puso. Sa paglipas ng panahon, ang Medjugorje ay naging lugar ng peregrinasyon para sa milyon-milyong tao na naghahanap ng pag-asa, kaaliwan at lakas. Ngayon, ang aking mga pagpapakita ay nagpapatuloy. Sina Ivan, Marija at Vika ay patuloy na tumatanggap ng aking mga mensahe ng regular para sa buong mundo. Si Mirjana ay tumatanggap sa akin tuwing ikalawang buwan na nananawagan sa panalangin para sa mga hindi naniniwala. Si Ivanka ay nakikita ako tuwing Hunyo 25, anibersaryo ng aking unang pagpapakita. Si Jakov ay nakatatanggap ng pagpapakita tuwing Disyembre 25 sa araw ng Pasko. Sa pamamagitan ng mga pagpapakitang ito, patuloy kong tinatawag ang aking mga anak na bumalik sa Diyos, baguhin ang kanilang pananampalataya, at mamuhay sa tunay na kapayapaan. Bawat taon, tuwing Hunyo 25, anibersaryo ng aking unang pagpapakita, nagtitipon ang napakaraming tao sa Medjugorje upang magdiwang, manalangin, at magpasalamat sa biyaya ng aking presensya. Ito ang madalas hilingin ng aking mga anak sa akin ng may debosyon. Kapayapaan sa kanilang mga puso at pamilya. Kagalingan ng katawan at kaluluwa. Lakas upang bumalik sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagkukumpisal.
Pag-asa sa gitna ng mga pagsubok at liwanag sa panahon ng kadiliman. Minamahal kong anak na lalaki, minamahal kong anak na babae. Kung nais mong lumapit sa akin, sapat na ang isang simpleng panalangin, isang rosaryo, o mga salitang nagmumula sa iyong puso. Ihaharap ko ang iyong kahilingan sa aking anak na si Jesus na nagbabago ng lahat tungo sa pagpapala. Magtiwala ka sa akin sapagkat ako ang reyna ng kapayapaan. Ang sinumang mananalangin ng may taus-pusong puso ay palaging makasusumpong ng kaaliwan, proteksyon at pag-asa. Isulat sa mga komento ang salitang kapayapaan kung nais mong ilagak ang iyong buhay, ang iyong pamilya, at ang iyong mga pangarap sa aking inang proteksyon.